Ayan po, at kumusta po itong ating mga politiko, mga aswang na ito? Mga hunghang at mga ipal, mga supot pa. <laughs> Ito si Romualdez, eh, sigurado na ako, supot ito. <laughs> Ganyan yan, tingnan mo. Ikaw, eh, Romualdez, nakakatulog ka pa? Yung mga pinaggagawa mo na yan. Tapos mayroon pa nga nagkiklaim kuno dyan na hindi raw gastos ng gobyerno. Ulol, sinong inulol ninyo? Kayo mga ulol. Ulolin ninyo sarili ninyo kasi kayo ang mga ulol. Kaming mga Pilipino, mga may utak kami. Sino ang private citizen na maggagastos dyan sa mga papirma ninyo na yan na palalabasin nyo na kwan? Private citizen yung gumastos sa advertisement? Mga gago talaga itong mga kwan na ito. At sana nga lang talaga magkandamatay na kayo. Anyway, bago magkandamatay kayong lahat, ay gusto ko lamang po munang batiin itong lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan, at maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe. At kahit sabi ko nga, kahit na walang kakwenta-kwenta itong video natin, ay <laughs> nagsusubscribe pa rin po kayo. At ito na nga po, ang pag-uusapan natin, hindi ko alam kung nakakatulog pa ba itong si Romualdez na ito dahil diyan sa kahunghangan na pinaggagawa nitong animal na itong aswang na ito. At ganun din, yung mga opisyal ng gobyerno diyan, na hindi lang balat ng sibuyas, para mga papaya pa. Yung papaya ba, yung konting masugatan mo lang ng kaunti, umiiyak na. Ganyan si Acorda. <laughs> Ay! Mga iyakin ng mga putang ina. Eh, <coughs> anyway, talagang ganon. At talagang kabuisit-buisit talaga itong mga pare. Wala ka na mapiling hindi buisit dito sa mga gobyerno ito. Palibasa buisit din yung presidente ninyo, kaya buisit na rin kayo mga animal kayo lahat. Di ba? Di ko maintindihan kung mayroon bang presidente, kung may presidente pa tayo rito. Baka laging bangag ito, ba't laging tulog? Kaya hindi na niya alam yung pinaggagawa ni Martin. Dahil sa kahunghangan nito Romualdez na ito, hindi na, hindi ko maintindihan. At talaga namang grabe. Tingnan nyo, People's Initiative yung sinasabi ninyo, mga buwakan ng inan yung mga gonggong kayo. Hindi nga kayo mga gonggong, and tatalino nyo nga, mga animal kayo, pero obvious na obvious yung mga kabuisitan ninyo. Yung mga pangbobodol ninyo, obvious na obvious na mga buwakan ng inan yung mga politiko kayo. People's Initiative, pero Nagkalat na ang sinasabi, papipirmahin daw, pumirma kayo dito kasi may bibigay na ayuda si Mayor. Di ba? Buha ka ng inang to. Natural, pipirma talaga itong mga tao. Kasi nga unang-una, ayuda yan eh. Ang totoong People's Initiative, yung talagang ginusto ng tao na walang ayo-ayuda. Buha ka ng inang tong mga ito. Kaya, <laughs> sige lang. Tuloy lang. Yung nga isa dyan eh. Nagpiesta. Noon yan, malakas ah. Ay sininghot niya yung sobre na pinadala ko. Naamoy niya yung Victoria's Secret. Ayan. Ano mang oras mo lang ay mamamatay na. Pero hindi po nakakamatay yung Victoria's Secret na pinadala ko. Hindi po. Ang nakakamatay po doon, komplikasyon. Yun po yung sinasabi ko. Dahil hindi naman tayo kriminal na para pagpapatayin itong mga animal na ito. Hanggang dito lang tayo sa magdasal na mamatay na lang ito dahil Diyos na lang ang mga papatay sa kanila. Ang sa atin lang dito, magbibigay lang tayo ng sakit at para pagka nagkaroon ng nagkakomplikado, yun, doon pa lang sila mamamatay. O yung isa dyan, mamamatay na. Kaya nga itong si, si Bantag eh, at saka si Teves eh, sumasayaw na, nagpapasalamat na. Oh, nagtirik na nga ng kandila itong si Teves. Oh, see? Kung ikaw ba naman kasi ay mahusay na animal ka, kung ikaw sana ipatas sa batas, hindi ka nang gigipit, maraming magdadasal sa iyo na sana huwag ka na munang mamatay. Dahil dyan, ginipit mo na lang ng ginipit, o, ay dadasal dyan, magkandamatay na lang kayo. Isa ka na dyan ang napuruhan. Hindi ko na i-elaborate pa dito yung mga, nung una pa, malakas pa yan eh. Nung pinadalhan natin ng sobre, malakas na malakas yan eh. Ang yabang pa nga yan eh. O ngayon, sabi ko nga, anumang oras mo lang ngayon, mababalita na yan, nababiyahe na doon. Kakantahan na yan ng punerarya ng Ave Maria. O, ganun lang yun. So, ang pinupuntos ko lang dito, siguro naman ay kung naging makatao ka, tingnan mo yan si Teves. Diniklara mong terorista, eh, alam ng karamihan naman yan na hindi terorista yan eh. Oh, alam yan ng karamihan na kahit kailan hindi naging terorista yan si Teves na yan, pero diniklara mong terorista para lang magipit. Oh, ganon din ito si Bantag.
Oh. Ngayon, nung nangyari sa iyo, nagpipista ngayon si Bantag at saka si Teves. At yung mga taong nagkasaksi diyan sa mga pinaggagawa mo, mauubos kayo. Unti-unti yan, may kasunod na po yan. May susunod na sa inyo. May susunod na dyan. At hindi na nakakain. Eh, may saksak na ba naman karayom dito sa lalamunan? Makakain ka pa ba? Sige lang. Pero again, wala po akong pinapatay dito. Sinasabi ko lang dito, maglalagay ako lang ng distraction. Oh, at dito naman na ngayon na dito niyo naman ngayon mapapatunayan na tama yung sinasabi ko. Oh. Ngayon yung itong kabuisitan nito, tingnan mo. Talagang pinipilit talaga ni Romualdez na maipasa itong magkaroon ng tsa-tsa eh. Sa kahit anong pamaraan. Kasi nga, nangangarap na maging presidente sana, ay ang problema, hindi nga siya manalo, maging sa survey, 0-0, itlog nga eh. Di ba? O, kaya, yan na, yung tsa-tsa na ang ginagawa para mayroon siyang tsansa na maging prime minister tong aswang na ito. Kaya sana nga lang at ang lakas talaga ng ang lakas talaga ng mga pagdarasal ng mga tao eh. Oh. Eh, pinagdasal na mamatay itong si kwan na ito. Yung nanggipit kay TV sa kay Bantag. Oh, ayan, bukas makalawa, patay na. Mamamatay kayong lahat. Maniwala kayo. Dahil ang pinapakinggan ng ating Panginoon, yung mga taong naaapi. Kaya magdusa ka. Oh, ngayon, dahil mamamatay ka na, mali ba yung sinasabi ko sa iyo? Dati, sa inyong lahat, naka-address yan. O kagaya nito, mamamatay na ito. Baka bukas makalawa, mamamatay. Madadala mo yung mga pirang kinulimbat mo? See? Ay kung bata-bata pa yung asawa mo, ang makikinabang dyan, yung magiging boyfriend ng asawa mo pag inilibing ka na? Ha! Mario Joseph, hinding-hindi ako pwedeng magkamali sa mga sinasabi ko. Oh. Bilyon-bilyon, milyon-milyon ang kinukulimbat nyo sa pera ng bayan, pera ng mamamayan. Ngayon at mamamatay ka na, madadala mo? Sigurado hindi.
So yun na, doon na pumapasok yung sinasabi ko na ang makikinabang lang nung mga dinikwat mo, yung mga ninakaw mo sa taong bayan o sa pera ng bayan, ang makikinabang dyan, yung magiging boyfriend ng asawa mo. Be! <laughs> Ay, <coughs> ikaw ang nagpakahirap ng dikwat, iba ang makikinabang. See? Sa lahat yan, ina-address ko yan. Naging kay Romualdez ito, bata pa yung asawa. Pag ito ay naging bumiyahe sa sementeryo ito, lahat ng mga dinikwat niyang pera na yan, ang makikinabang yung boyfriend, yung magiging boyfriend ng asawa niya. Maniwala kayo sa akin. Sasabihin, hindi na mag-aasawa? Sos! Kalokohan niya na hindi mag-aasawa. Pagpatay na yan, nilibing niya, baka nga ibinabiyahe pa lang sa sementeryo yan eh. Ha? Iiyak-iyak yan, nakaturo doon sa isang gwapo, oh. Oh. Yung mga kasama na makikipaglibing, nakakita ng gwapo yung asawa niya, iyak-iyak, pero nakaturo doon, <laughs> nakaturo doon sa gwapo. <laughs> Oh, di ba? Maniwala ka sa akin. Ang makikinabang dyan, yung magiging boyfriend ng asawa mo. Dumikwat ka ng dumikwat para lang bigyan ng magandang buhay yung magiging boyfriend ng asawa mo. Yan. Kalokohan niya na hindi ka pagpalit, pagpatay ka na. So, ang sinasabi nga ng matatanda, kahit gaano kalaki or kahit gaano kalapad ang ilog, gaano man kalalim ang tubig ng ilog, gaano man kalaki yan, ang ilog pwedeng harangan. Pero ang libog, <laughs> hindi, hindi mo pwedeng harangan yan. Romualdez, maniwala ka sa akin. Lahat kayo ng mga politiko, pag namatay kayo, maniwala kayo sa akin, gagastusin lang yan ng mga asawa ninyo, yung mga kinulimbat niyo, mga pera na yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya, ang pasipul-sipul, <laughs> pasipul-sipul ngayon <coughs> yung mga boyfriend ng mga asawa nyo. Pero okay lang yun. Ay, <laughs> yan ang ginusto ninyo. Pero ang kwan doon, ang naging casualty doon ay itong mga mahihirap pa rin nating kababayan. Lahat ng mga ginagawa ninyo, lahat ng mga kabuisitan ninyong ginagawa, ang nagsasuffer dito, itong mga mahihirap nating kababayan.
Tapos, ang binusog lang ninyo, wala kayong tigil sa kananakaw, ang binusog ninyo yung magiging lalaki ng asawa ninyo. Ha, tanda din yan. Kasi mamamatay kayo, sa lalong madaling panahon mamamatay kayo. Sigurado yan. Dahil magkakaroon kayo ng komplikasyon. Dahil dyan sa mga naamoy ninyong Victoria's Secret. <laughs> Kagaya nung itong, baka bukas makalawa, dead on arrival na yan. <laughs> Ay, hindi pala dead on arrival. <laughs> Dahil nandun na nga pala sa hospital yan, hindi na nakakaalis sa hospital. Oh. Yan yun. Paano sa kaswapangan, sinipsip niya lahat, palibasa mabango yung sobre yung pinadala ko. Pagkaamoy niya, ang sarap-sarap ng amoy, inamoy ng <laughs> inamoy. Ayun. Oh, di buminggo ka. At grabe eh, talagang dapat lang kayong insultuhin na eh. Wala na akong maisip pang sabihin sa inyo, kundi insultuhin ko na lang talaga kayo. Kung kinakailangan na lang talaga, murahin ko na lang kayo ng murahin hanggang sa mamatay na lang kayo. Kasi wala na akong masabi. Ano pa bang masabi ko dito sa mga kabuisitan, kademonyuhan ninyo? Tingnan nyo, walang kaano-ano yung 1987 constitution natin. Babaguhin mo at gusto mo lang palitan yung mga provision diyan na pabor sa inyo na naman. O, ang magiging pabor diyan kay Romualdez kasi nga pangarap niya maging Prime Minister. Presidente sana, kaso hindi nga siya obra kay Inday Sara. Kaya kung ano-ano lang pinaggagawa nitong aswang na ito. Kaya, kung eh, grabe. Walang gustong magsalita. Ang nagsasalita pa lang si Pulong Duterte pa lang nagsasalita. Sana kung ganyan man lang sana kayo, yung inaasahan ko, yung idol ko dyan, hindi nagsasalita kasi 20 billion ba naman? See? 20 billion ang sinungal-ngal sa mga congressman sa bawat distrito. See? Eh di wow. <laughs> Tangina ng mga ito. Tagal ko na kayong ini-invite dito sa akin eh. Di ba? Yan lang pala ang gusto ninyo eh. Para sungal-ngalin ko rin kayo ng mga gold bar ko.
Ay nako, Diyos mio. Pagka ganitong ng ganito. Ah, kaya wala na. Wala nang kapag-pag-asa pa itong ating mga kababayang mahihirap dahil dito sa mga aswang na mga politikong ito. Aswang na, buaya pa. Actually, kaya kinuhan ko eh, kinausap ko nga yung buaya ko eh. Sabi ko kung sakasakali ba't na isa dito sa mga politikong ito ang mahuli ko at dalhin ko rito sa inyo, kainin na ipakain ko sa inyo. Tinanggihan ng mga buaya ko. Dahil ang sabi, lalo na raw kay Romualdez, hindi raw nila kakainin yan dahil nakakatitano na <laughs> raw yung laman ni Romualdez na yan, kaya ayaw daw nilang kainin. Eh, tingnan mo, buaya na yan. Tumatanggi. Mismong buaya ko tumatanggi na. Pero kayo, mga buaya dyan ng mga politiko, hala, tuloy-tuloy pa mga pagnanakaw ng mga animal na ito. Grabe. Sige lang. Okay lang yan. Dahil pagka itong mahihirap nating kababayan ang nagwala na, pag wala nang masulingan ito at wala na talaga sila magawang paraan at gutom na yan ng mga ito, ihanda nyo na at sisiguraduhin ko bibiakin yung mga tiyan-tiyan ninyo at kukunin yung mga atay ninyo at kikilawin ng mga kababayan nating gutom na. Huh. Mandala kayo. Tuloy lang. Total, hindi naman, wala namang kwan eh. Wala nang nagbabawal sa inyo, di ba? Hindi rin mapagbawalan ng mga armed forces natin. Hindi rin mapagbawalan nito mga kapulisan natin. Dahil kung totoo man, itong binulgar ni Maharlika, na ito rin pala mga pinuno ng pulis na ito, na si Anacorda na ito, ay kasabwat din pala ito sa mga droga. Ayan ay ayon doon sa source ni Maharlika. Ganon kasama. Ayun pati, dinimanda pa na si General Macanas na nagbulgar lang, nagsalita lang, at dinimanda na. Sobrang mga sensitibo ito mga basta mga kawatan, tandaan ninyo, mga sensitibo yan. Ganun yan. Tapos pagka mga supot, kung din yan, defensive din yan. Nag-a-acting na tuli, yung pala supot. Ah. Ganyan niya si Romualdez. Saka yung mga kasamahan niya, mga kwan dyan, yung mga congressman dyan na mga mukhang mga daga, mukhang bayawak na, mukhang ulupong pa. Oh. Kaya wala eh.
Kaya nagsawa na rin ako sa kahahamon dito sa mga animal na ito. Eh, murahin na lang natin na murahin itong mga animal na ito. At ang malay natin, sa kamumura natin sa mga animal na ito, magkanda pisti-pisti na ito, mga hayop na ito. O, ay di, wow. <laughs> Ay, nako, Diyos mio. Anyway, actually wala po talaga akong itatopic dahil wala eh. Tinapik na po lahat eh. Kagaya ng mga papirma-papirma na yan. Diyos ko, kahit naman anong gagawin natin dito, hindi naman natin pwedeng sundan yan. Hindi naman natin pwedeng kunin yan, harangin yan dahil kanyan, inutos ng kanilang mga barangay mayor yan. Oh. Siyempre, protektado yan sila. Ito mga gunggong din ng mga mayor, mga barangay nito, mga gunggong ng mga tanga rin, <clears throat> basta na lang tinanggap nila yung sabihin papirmahan nila at magbibigay ng ayuda, tinanggap lang nito mga gunggong ng mga chairman dito, mga chairman ninyo, mga mayor ninyo, ayan. <coughs> Tapos pag naging prime minister itong si Romualdez na ito, ultimo yung pangsaing ninyo, kakamkamin pa ng Romualdez na yan. Maniwala kayo sa akin. So, antay na lang tayo kung anong magiging resulta nito. Ako, kung tutuusin eh, wala akong problema sa buhay eh. Kaya ako nagdadadaldal dito para dito sa aking mga kababayang mahirap. Pero kung ako lang, anong kailangan ko? Wala akong kailangan sa gobyerno. Lalong wala akong kailangan sa mga animal na mga politikong yan. Kaya kong tumayo sa sarili kong paa. At kung tutuusin pa, di ba sinasabi ko nga, pumunta lang sila rito, sasalaksakan ko pa ng gold bar yung mga yan eh. Kaya wala akong kailangan sa mga animal na ito. Anong kailangan ko? Kaya lang ako nagdadaldal ng ganito dahil din sa mga kababayan ko na talaga namang inuunti-unti lang patayin ito mga demonyong mga politikong ito. Lahat na lang hinakot na nila. Yung pera ng PCSO, hinakot na ni Mel Robles sa ibang bansa. Oh. Ano pa? Smuggling dito, smuggling doon. Nakikita yung mga tao dyan ng mga smuggler, pero hindi na kukulong itong mga animal na ito. Alam yan ng kapulisan. Yang Michael Ma, yung mga kung sino-sino pa yan, mga ting-ting-ting-ting na yan. Pero hindi hinuhuli. Ang pinag-iinitan, yung mga vlogger na kumakalaban sa kanila. Buha ka ng inyo, kahit na harap-harapan, litsikin, duduruin ko yung pagitan ng mata mo na yung tangina nyo. Mumurahin ko kayo sa harap-harapan, buha ka ng ina nyo.
Gigipitin niyo, walang kalaban-laban ako. Ako ang gipitin ninyo. Nang malaman ninyo kung paano kung ilipat yung mukha ninyo sa likod ninyo. Yan ang gusto ninyo. Hindi na kayo mapuna. Ayaw ninyong punahin. Yung mga kabalbalan ninyo, yung mga kapagiging nakawatan ninyo. Ang gusto niyo, manahimik na lang kami kahit na nakikita namin na inuubos niyo ng pera ng bayan at wala nang pantulong dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Yan ang gusto ninyo, mga buwaka ng ina nyo. Kaya naginigipit niyo na yung mga vlogger. Bagay, hindi ko na kinukonsidera ang sarili kong vlogger. Hindi. Dahil wala ka naman akong kinikita rito. Ha? Ang sinasabi ko lang sa inyo, kaya ako nandito nagdadadaldal ng mga buwaka ng ina nyo dahil yung mga ginagawa ninyo na pagpapahirap sa mga kababayan ko. Kaya nandito ako. <clears throat> Sabihin nyo, kumikita ako rito. Ulol. Ulit-ulit ko sinasabi, allergy ako sa pera. Kaya ini-invite ko nga kayo rito, di ba? Hanggat kaya niyong isaksak sa lalamunan niyo, sige. Sasaksakan ko kayo. Buwa ka ng ina niyo. Mga patay gutom kasi itong mga animal na ito eh. Mga hampas lupa itong mga animal na ito. Nagkaroon lang kayo ng titulo ng mga buwaka ng ina nyo. Naging kaakibat lang dyan sa inyo yung pagiging congressman, senador, chief PNP, o kahit na ano man dyan. Dahil niluklok lang kayo ng tao. Ah? Pero nung hindi pa kayo mga congressman, hindi pa kayo mga senador na mabuwakan ng ina nyo, ay mga hampas lupa lang kayo, mga patay gutom lang kayo eh. Di ba? Lalo ngayon, wala nang gustong rumispeto sa inyo mga mabuwakan ng ina nyo. Ako, rirespetuhin ko kayo. Baliin ko pa yung mga liig ninyo. Makita ninyo ang hinahanap nyo. Puro kaso-kaso. Huwag na kayong magkaso. Ha? Gusto nyo talaga ng tahimik na buhay? Huwag niyong ikaso. Ha? Tanggapin nyo yung hinahamon ko sa inyo na magkaalaman tayo kung sino ang malalagutan ng hininga sa atin para mabawasan na yung mga ulol sa gobyernong ito. <coughs> Buhok ka ng inan to.
Anyway, muli po ang aking pasasalamat dito sa lahat ng aking mga subscribers. Ganon din po doon sa mga bago nag-subscribe sa ating munting channel. At sana po mag-ingat kayo lagi nang hindi kayo naaaswang nito mga aswang ng mga politikong ito, lalo na po yung pagpapapirma. Bagay, hindi ko naman masisisi itong mga kababayan natin. Wala akong sisisihin sa inyo. Wala po. Kasi unang-una, pinangakuan nga naman, marami na po nakapirma eh. Dahil pangakuan nga na magbibigay pang-ayuda. Kaya hindi po natin talaga masisisi yung mga kababayan natin at hindi pa rin po marami yung mapapalaganapan natin yung mga sinasabi ko kasi kakaunti lang naman po ang subscriber natin. Kaya hindi, tiyak po hindi nila malalaman yung mga sinasabi natin dito. Kaya huli na po at marami na po nakapirma. At abangan na lang po natin. Pero ang sigurado po ako dito, sa iisa lang po ang layunin nitong Romualdez ito, ang simutin lahat ng pera ng bayan. Yan lamang po at maraming maraming salamat po muli at sa huling pagkakataon, gusto ko lamang pong sabihin sa inyo, malapit na po yung linggo. Abangan nyo po yung linggo na i-upload ko at inyo pong panoorin mabuti, pakinggan mabuti at unawain mabuti yung aking ituturo sa inyo. Maraming maraming salamat po.